Tasha, anong ginagawa mo? Gabing-gabi na, hindi mo nakikitang may umiinom kami dito ng ninong mo? Pasayaw-sayaw ka pa dyan. Umakyat ka na doon. Gabi na, matulog ka na!
Oh yeah! Oh, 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 oh.
Galing-galing naman talaga ng baby ko. Siguradong sigurado kung matutuwa ang Papa Dave mo niyan. Talagang pinaghandaan mo, ah.
Talaga po, Mama? Sana magustuhan ni Papa kasi gusto ko po na maging masaya siya na birthday niya.
Mapapasaya mo si Papa, anak. Siguradong sigurado yan. Tingnan mo, ang galing-galing mo sumaya. Siyempre, manang-mana ka kay Mama.
Sa TBON Manila, buhay ay maghubog.
Ah, mahal, kamusta araw mo sa trabaho? Nag-practice si Atasha, oh, para sa birthday mo. Halika, tingnan mo.
Mama, bakit parang hindi po masaya si Papa? Hindi niya po ba nagustuhan yung sayaw ko? Pangit po ba yung sayaw ko?
Ah, hindi ganun, anak. Siguro pagod lang si Papa. Pero huwag kang mag-alala. Sigurado ako magugustuhan niya yung sayaw mo.
Oo, tataas mo. Dahan-dahan lang. Ay, sige.
Congrats pare sa promotion mo.
Ay,
Deserve mo talaga yon pare. Napakagaling mo naman kasi talaga pare. At saka lahat yata nang iutos sa'yo ni Boss Rambo eh, kayang-kaya mong gawin. Alam mo na lahat.
maraming salamat, pare Koy. Tsaka yung mga tinulong mo sa akin, marami ring naambag yun. Pero, tutusin talaga, pre, napapagod na ako. Parang wala na akong panahon sa sarili ko. <laughs>
<laughs> Ganun talaga yun pare. Oo nga pala, malapit na birthday mo pare ah. May plano ka na ba? At saka, ano ba gusto mo ibigay ko sa'yo sa birthday mo pare?
Bahala ka na, hindi ko na iniisip. Siguro kung may gugustuhin ako ngayon, peace of mind. Peace of mind na lang sana.
Good evening po, Ninong.
Inaanak. Kaawaan ka ng Diyos, inaanak.
Papa, Papa, may prinactice po akong sayaw para sa'yo.
Tasha, anong ginagawa mo? Gabing-gabi na, hindi mo nakikitang may umiinom kami dito ng ninong mo? Pasayaw-sayaw ka pa dyan. Umakyat ka na doon. Gabi na, matulog ka na!
Pasensya mo na si Papa mo, ha? Pagod lang yan, ha? Halika na.
Pare, sana hinayaan mo na lang matapos si Atasha sa pagsasayaw niya. Bata pa yun, pare. Isa pa, baka mamaya nasasabik lang yun sa birthday mo.
Uminom na lang tayo. Uminom na lang tayo.
Tasha, anak, pasensya ka na kay Papa mo, ha? Pagod lang talaga siya sa trabaho. Pero alam ko nasaktan ka. Kaya, pasensya ka na, ha? Pero mahal ka ni Papa, ha?
Bakit po galit si Papa, Mama? Hindi po ba siya natuwa sa sayaw ko?
Ay, hindi ganun, anak. Pagod lang talaga si Papa. Tsaka, minsan kasi, hindi niya nalalaman na nasasaktan niya tayo. Kaya pagpasensyahan mo na lang ang papa mo, ha? Pagod lang talaga siguro siya. Hmm? Ah, ganito na lang. Ah, kung gusto mo, bigyan mo na lang si papa mo ng regalo. Etong box, lagyan mo na lang kung anong gusto mong ilagay para mapasaya mo si papa mo sa birthday niya, ha?
Wow, Mama! Pero, ano po kaya pwedeng ilagay ko dito?
Kahit ano na pwedeng kasya dyan na gustong-gusto mo talagang ibigay kay papa mo.
Alam ko na po, Mama. Espesyal na gamit po ang ibibigay ko sa kanya.
Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Sigurado ako matutuwa ang papa mo.
Maraming salamat po.
Boss Dave, happy birthday from Cellboy, oh.
Uy! Uy! Pustahan tayo. Gusto mo na naman uminom, no?
Oo. <laughs> Ah, sige, sige.
Ikaw talaga.
Tama, pwesto na kami.
Sige, sige, sige. Salamat. Sige, ito ah. Pare ko, gusto ko sa'yo eh.
Pare! Pare, happy birthday, pare.
Uy, maraming salamat.
Pare, regalo ko sa'yo. Isang bagay na alam kong bagay na bagay sa'yo, pare.
Thank you. Kilalang kilala kita. Special to. Sigurado to.
Siyempre, pare kita eh.
Upo ka na dun.
Thank you, pare. Salamat.
Oh. Ayos to ah. Ah.
Ay.
Pare, salamat sa pagpunta.
Pare.
Ah, mahal. Ito rin pala yung regalo ko. Simple lang yan, pero alam kong kailangan mo yan. Happy birthday!
Salamat.
Papa, ito po yung regalo ko sa'yo. Pinag-isipan ko po ito, ah. Sana magustuhan niyo po.
Asya, ano to? Kahong walang laman? Ganito na lang ba yung... Ganito lang ba si Papa mo sa'yo? Wala siyang halaga?
Papa, sorry po.
Dave, ano ba naman yan? Ka naman ganyan sa amin. Bata pa si Atasha, wag mo naman siyang ganyang kausapin. Pakinggan mo muna siya.
Bata pa nga, kaya kailangan turuan na ng maganda asal.
Kaarawan ko, di ba? May mga handa, oh. Diyan yung kumpare ko. Ano lang isipin ng bisita? Hindi natin kayang disiplinahin yung batang yan? Problema ko mo kasi, binibaby mo lagi. Ang iniisip mo, bata pa yung anak ko. Kailangan hayaan lang siya ng hayaan. Kaya lumalaki ng gaspang yan eh. Araw-araw ako nagtatrabaho, pinapagod ko yung sarili ko, tapos ganyan yung pag-uugali ng anak ko?
Papa, hindi naman po yan basta isang box lang eh. Pinuno ko po yan ng 1,000 kiss para sa'yo. 1,000 halik para sa lahat ng ginagawa mo sa trabaho mo. Hindi ko po kasi kaya na bilhan kayo ng mamahaling gamit eh para sa kaarawan niyo po. Tsaka kaya ko po yan binigay sa inyo para maipakita ko po yung pagmamahal ko sa inyo. Palagi ka po kasi busy sa trabaho mo eh. Hindi na nga po tayo nakapaglaro, tsaka nakapag-bonding nila mama. Sorry po kung hindi niyo po nagustuhan yung regalo ko ha.
Anak, pasensya ka na. Hindi ko dapat sinabi yun. Hindi ko rin kasi alam minsan eh. Napapagod din si Papa. Hindi ko na alam kung paano harapin yung mga problema sa opisina. Alam ko naman na gusto mo lang mapasaya si Papa sa birthday niya at na-appreciate ko talaga yun. Anak, hindi ko man ito masabi sa'yo araw-araw, pero ikaw tsaka yung nanay mo, kayong dalawa yung pinakamahalagang bagay sa buhay ko. Nagpapasalamat ako na nandiyan ka. Babawi si Papa. I love you, anak. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Sorry. Sorry.
Pare, happy birthday. Alam mo, napakaswerte mo at nagkaanak ka ng kagaya ni Atasha.
Pare ko eh, silang dalawa yung mag-ina ko. Sila yung pinakamagandang regalo ko.
Totoo yun, pare. Mahalin mo yung pamilya mo.
TBON Manila, tayo'y laging magkakasama. TBON Manila, oh, dito tayo magkasama. Oh, TBON Manila, oh, pamilya at kaibigan, sa hirap at ginhawa. Kahit saan pa man magpunta, oh, TBON Manila ang ating alaala. Sa bawat oras, bawat sandali, pamilya at kaibigan, laging kakampi. O TBON Manila.
Gusto niyo ba ng unlimited wings? Actually, hindi lang wings eh. Fries, rice, drinks, pati pasta unlimited dito. Pumunta na kayo dito ngayon, oh. Wingfinity and Beyond. Dito sa Tomas Morato.
Ini-invite po namin kayo na mag-subscribe sa YouTube channel ng TBON Manila. Follow sa TikTok at follow din po sa Facebook. Sa TBON Manila, ang saya ay walang katulad.
Hop! Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.